Ang dami-daming nagmamahal. Tapos sa bandang huli, kukunti lang yun nandyan. Okay, so daanan lang natin sa Ate Malen. Papunta na po tayo ngayon para ihatid sa huling hantungan ng ating kaibigang si Banak. Ate Malen! Ate Malen! Kasama rin natin si ano, kasama natin kaibigan natin si Prima.
Alas 12 ang labas ng ano.
Kami may kaunting light moments kanina. At ito nga ang si Banak kasi noon, napapagkwentuhan namin. Medyo nagkatawanan kami kasi ang balak niya noon, wala pa ikang naggumagawa ng bumibisita sa mga jutay at yun ang ibinablog. <laughs> Tapos nakakalungkot na siya na ngayon yun na nandun sa... Ay nako. Ganun talaga ang buhay. Ate! Tapat ng church. Tapos kakanan na tayo dito. So tayo po'y dadaan muna dito bago tayo pumunta ng simbahan. Meron po tayong iabot sa kanya ilang tulong na mga kaibigan nagmamahal, mga nanonood sa Robatology na nagmamahal. And hindi natin iabot ng kahapon dahil wala yung namamahala si Miss Jessica at wala rin si Nanay. So ngayon natin iaabot bago maging busy na ang lahat. Salamat po sa inyo. Ayan, papasok tayo. Hindi makakapasok ang sasakyan, so papasok tayo dito. Ayan.
Sige, tayo magbabaking lang.
Okay.
Ano? Ay, isa lang.
Oo. Ako na lang magdadrive, no?
Si Junior, kasya. At maliit din si Junior. Kasya sila.
Anong oras ang ano? Libing alauna?
Oo.
Alas 12 siguro ang alas dito kasi may misa pa yan, oh.
Oo, alas 2 na.
Ay, salamat po. Salamat po sa inyong lahat na sobrang nagmamahal kay Inay Banak. Hindi hindi po namin kayo malilimutan simula una hanggang huli. Kayo po ay naandyan para sumubaybay, tumulong, sumuporta sa aming pamilya. Maraming maraming pong salamat. Ito po ibibigay ko kay Nanay. Nay, tulong po ito ng mga nagmamahal kay Inay Banak. Nay, tulong po yun. Huwag niyo sa bag niyo, baka malaglag. Salamat po, Nanay.
Punta na po kami ng simbahan ngayon. Nagtanghalian lang kami, ayan. Namantsahan pa. Sa mga hindi pa po nakakilala, ito po ang kaibigan ko. Ito yung talagang unang-unang sanggang dikit natin dati. Kasama ko to sa mga racket noon, si Prima. At one of these days, hindi siya na ating makakasama. Bukod kay Joseph, kaya lang, hindi siya basta maabala. Siya po ay ano, nasa salon. Siya po ay isang hairstylist. So abangan niyo ang aming paglabas-labas minsan. Okay. So, si Banak po ay may kasabay. May kasabay. Sasabi ko kay ano, pwede pala yun. So, parang kasi sa kasal din pala na pwede rin. So, siguro wala pang pare, kaya wala pa. 30 minutes na kami dito eh. Siyempre, mga nauna sa amin, mga 45 minutes na. Pero hindi pa rin. Siguro may ano lang, may hinihintay. Ay, nako. Sasama po kayo hanggang sa kanyang paghihimlayan. Ihatid natin siyang sabay-sabay.
Kaya, Diyos ko, nakakaiyak. Ang dami-daming kaibigan. Ang dami-daming nagmamahal. Tapos sa bandang huli, kukunti lang yun nandyan. May mga, siyempre may mga trabaho, may mga kanya-kanyang ganap. Pero nakakagulat pa rin na ganito lang karami ang magdadala sa kanya sa huling hantungan. Maybe sa labas, siguro mamaya marami pa ron. And isip-isip ko nga eh, kung paiiralin natin yung komedyang bahagi ng buhay. Hindi magpapatalbog si Banak, pero kumbaga sa box office, mas marami yung kabila. At kung totoong buhay na andyan siya, hindi siya papapayag talaga magtatumbling yun. Pinapasaya lang natin ating sarili. Pero siyempre mabigat. Lalo pa ganyan. So kahit pa gaano karami yung nagmamahal sa'yo, sa bandang huli halos ikaw din lang. Halos pamilya din lang. So okay na. Mukhang tapos na, tahimik lang lahat. Aalis na siguro. Doon na lang po tayo magkita-kita sa kanyang huling himlayan. Tayo na po.
Ang buong pamilya po ng Cargado Mendoza ay lubos puso na nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta, tumulong, nakiramay. Simula pa lamang si Richard ay na-stroke January 2 hanggang ngayon, kayo po ay patuloy na nandiyan para sa aming lahat. Mahal sa buhay. Muli po, lubos-puso kami nagpapasalamat.
Chard ka. Makakagatin mo ako.
Hindi ko alam kung sino mauuna. Kung sino unang ilalabas o may kasunduan ba, may usapan. First time ko nakasaksi ng parang may sabay. So, malalaman natin. Ay, unang kinalaw yung kay Banak. Si nanay. Ah, dito ka lang.
Oo, sa Shell. Tatay ni ano.
Parang ano siya, parang medyo umitim ano.
Hmm.
Medyo umitim na payat, iba ang dating.
Medyo ano lang yung ano.
No?
Wala nga siyang
Ito mahirap.
parang nahirapan.
Hindi yung last night, yung last day kasi talaga niya, na yun talaga kasi meron na talaga noon.
Eh, bakit walang program, walang mga mic, walang ganun?
Kaya nga.
Ay, pati ba sa St. Peter ay iba?
One, tribute.
Ha? Mga tribute.
Saint Peter kaya? Hindi naman.
Hindi eh, sa San Fernando.
San
Diyos ko. Okay, nanay.
Okay, so hinatid na po namin si Joseph. And bago namin tapusin ang vlog na to, hihinga natin ang kanilang ano, baka meron silang sasabihin or tribute sa aming kaibigan na si Inay Banak. Kasabi natin. Okay, so Prima, Rini. Ayan, okay, so si Prima, okay, anong gusto mong sabihin sa paglisan ng ating kaibigan na si Inay Banak?
Hello po. Ah, mm, mm.
Nakasama rin naman kayo, no?
Ang masasabi ko lang sa kanya ngayong nailibing na siya, sana I hope sana nakuha niya, napakinggan niya 'to, yung spirit niya, naniniwala naman yung spirit, andiyan naman yung espiritu niya. Na sana naman pagkuwan niya is maging masaya na lamang siya at I hope naman na makaka-move on din naman yung family niya sa pagkawala niya. Pero talagang for the meantime talaga ngayon masakit.
Oh, lalo pa sa nanay niya, no?
Gano'n, oo, lalo na sa nanay niya. At ang pinakamasakit dun yung napakinggan ko yung nanay niyang umiiyak na binigkas yung salitang, "Ang anak ko." Yun talaga yung heartbreaking dialogue na napakinggan ko, yung iyak plus yung binanggit yung ang anak ko.
Alam niyo, napakaswerte ko. Kasi mga kaibigan ko, mapagmamahal sa ina. Siya po ay mahal na mahal din ang kanyang nanay. Sa isang araw, pag-uusapan natin yan. Dadalawin naman natin ang kanyang ina. Ayun, makikilala niyo ang kanyang ina. Nako. Yun ay, matagal ko nang, basta sa susunod na lang. Okay. Ilan taon ang nanay mo?
87.
87. Ang nanay ni Richard po ay 7. Going 78. Bata pa rin, ano? Ayun. Pero malakas pa ang nanay mo. Ayun. And then ngayon, kukunin natin ang mensahe ni Joseph. Joseph? Joseph? Oh, yan po ang ating kaibigan.
Ah,
Yan, ang iyong mensahe sa paglisan ng ating kaibigan.
so, a short message para sa aking kaibigan na si Richard. So para sa akin, ang maluwag ko naman tinanggap ang nangyari sa kanya kasi kaysa sa mahirapan siya. So at least nasa kasama na siya ni Lord. So maluwag naman siya nga tatanggapin ng Panginoong Diyos katulad nga sa nakasaad sa aking dalangin na tanggapin si Richard ng maluwag ng Panginoon Diyos. So Richard, maraming salamat at naging parte ka ng aking buhay. Masaya man o hindi, nagkagalit man tayo, nagkasamaan ng loob, pero naandun pa rin sa huli, tayo pa rin magkakasama. So maraming salamat At least na andyan ka na.
Okay, ito po ay ano, kagaya ng sinasabi ko sa iyo kanina, at ako'y swerte at mababait ang mga kaibigan ko sa kanilang mga nanay, ito rin po.
Yes.
Kaya nga lang, kagaya ko, wala na rin ang kanyang nanay. Okay? So bukas po sa isang araw, magkikita-kita uli kami at mag-uusap kami ng tungkol sa aming mga buhay-buhay. Salamat, pare ko.
Thank you.
Ayan, so, dun po, maraming maraming salamat po sa sumama hanggang sa huli sa ating kaibigan si Inay Banak. Medyo hurting tayo, pero kailangan ay move on. Kailangan nating lumaban sa buhay, sa hamon ng buhay. Kailangan nating magpatuloy sa pakikibaka sa magulong mundo ng showbiz.
Ito matay.
<laughs> Mamimiss ko si Banak, mamimiss ko. And alam kong kapiling na siya ng ating
Pasyalan natin si Santa sa
Magluluto ako.
Panginoon.
Para magluluto na ako, para nga direct pagdating mo doon.
At sana ay maging maluwag na rin sa puso sa mga darating na araw ang paglisan
Diretso mama na, wala nang waiting gagawin.
Anong oras ka magluluto?
ni Richard sa buhay ng kanyang pamilya.
Ha? Pag-uwi na, magluluto na ako.
At sana ay maging maluwag na rin sa puso ng kanyang kapamilya.
Marami ka lulutuin.
Sa mga, of course, hindi ganun kadali.
Ay di,
Sa mga susunod na araw, ang kanyang paglisan
isang oras na makakalipas.
Ha?
sa kanilang buhay.
Ano yun?
Isang oras na makakalipas.
Maraming salamat po sa inyong pagsama.
Doon tayo mag-inom sa Richard.
This is your friend Robato sa inyo, arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world.
Hindi ako trabaho.
Saan ka mag-inom?
Robatology pa more and more and more.
Nasa siya sa tibag.
Thank you po.